Oh, hindi nadali.
Baka pupunta yan.
Ay, nadali nila.
Sure ba yan?
Ay, hindi ko alam.
Ay, laki oh. Uy, namumuti. Oh, wow. <laughs> Ay.
Ay, laki na to.
Laki.
Ang mabigat na to. Isang kilo ng mahigit to. Ilang kilo yan? Oh, balat lang.
Saan ba?
Ay, naku.
Yan, good morning, good morning, mahangin na umaga, kabsat. Dito tayo uli sa ating paboritong puno. Puno ng akasya. Ayan si Meds ko. Meds, good morning.
Good morning.
Kaway ng ano, na nag-aantay. Ano yan, wala? Eh, sana pala rin tayo, kabsat.
Wala pang nakikita, ibig sabihin. Eh, pero medyo tanghali-tanghali naman ang gataw dito.
Ayan, kabsat, oh.
Mainam na lang yung unang gataw nila, makikita natin.
Oo. Ayan, oh. Diyan tayo.
Update na lang.
Dito tayo sa ating paborito. Okay? Ganda lang ng pwestuhan. Yung tali mo, panay paspas dito sa harapan. Saan ba? Sana? Ayun, nandun na. Malaki di. Malaki, mahal.
Malaki na rin.
Bakit sabi mo hindi malaki? Malaki ah.
Dalawa eh. Okay.
Ang laki nga. Kulay violet nga yung mga palikpik eh. Dali lang, alin, tagalin mo nga. Wait lang. Tagalin mo nga, ere, oh. Yan. Oh. Laki.
Hindi lalo.
Yun naman talaga ang
Oh.
<laughs>
Bueno mano.
iba.
Lapad.
Layo pala.
Ay, salamat po Lord. Una nating huli, kabsat.
Aray! Layo, putulin ko na lang. Oh.
Hmm?
Salamat po.
Lumipat tayo ng ibang puno, kaya lang umuulan na. Ay. Eh, bastahan natin. Puti. Ay. Malakas ang uwan, sana huminto. Nakakaisa pa lang tayo.
Silaw pa.
Silaw?
Oo, yun.
Latag eh. Tuman yun, di ba?
Hindi, tilapia yan.
Ay, tilapia, ba't ang laki? Ba't ang laki, love? Uy, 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 uy. Laki ah. Hmm. Wow.
Ganda bang tama? Ako, daplis lang. Daplis lang. Sandali lang, hawakan mo ito. Ano ka? Hindi natin maiangat yan.
Naku, naku. Tataas ko ba?
Oh, eh, ganyan lang. Huwag mo masyadong ipataas. Bibigat yan eh.
Pag sa dodoblehin.
Manipis lang. Nakaharap kasi sa akin.
Makulimlim, kabsat. Uy! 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 Uy!
Dinubli natin kapsat. Dapis lang eh. Ay, release ko ah.
Ano masyadong ano, sige.
Release ni. Eh, kala ko nga tuman eh.
<laughs> Nakaharap dito. Kita kaya yan.
Hmm.
Oh. Ay, salamat po.
Magkadikit na magkadikit lang kami ni Meds. Tingnan mo yung nguso.
Tanggalin na natin ito. Oh. Yan o.
Baba mo lang.
Oh.
Sige, habang tinatanggal mo.
Hindi, eh, ano ko na to, puputulin ko na lahat to.
Shoot na natin.
Ay, salamat po.
Kala ko kanina tuman eh.
Blue. Ano? Hindi yata inabot.
Okay, tatak.
Ah, inabot. Inabot pala yun.
Laki oh.
Hindi naman ba kasing laki din?
Paspasan pa rin nila pumunta. Ayun pa, ayun pa, ayun pa, ayun pa. Ayun pa, oh. Ayan na pa, laki oh. Ayun na, dali, dali. Ayun na, nasa baba. Ay, oo, dali mo. Nasa baba pumunta dito, ayun oh. Dito sa, ano, harapan ko. Ako, andyan pa ba? Baka tabihan niya yung ano. Ayun na, eh. Saan na ba? Hindi pumunta sa ilalim eh. Eh, ihanda mo lang. Baka tabihan eh. Pwede punta dito sa ilalim eh.
Kikiri ko na
Oops. Nandiyan, punta sa ilalim.
Laki na nga.
Dala pa yung tali.
Pwede nang ikamit na. Oh. Panalo. Oh, may libre pang tali. Balik lang sa camera, kabsat. Pero, ano mo yung kamay mo lang para naman ma... Oh.
Seven fingers. Oh. Solid. Oh. Dali at baka may kasunod na.
Oo, sige, sige. Ilagay mo. Kasi may nagpakita ka agad kanina, kabsat eh.
Sayang yun ah. Oh.
Oo. Pasensya na yung poster natin. Magkatabing magkatabi. Sayang yung isa, ano. Pero malaki yun eh. Ang lakas ng alon.
Ayan. Hinatak.
Yung alon niya, ang ganda ng alon niya.
Maganda sana eh. Tama kung maganda yung alon.
Ayun na, bilisan mo. Yun o.
Ayan na. Ayan na.
Andun. Ayun o.
Huwag tayo sumuot diyan.
Laging gustong-gusto nila sa gilid. Ay, laki. Ay, laki, love. Ay, laki. Ayun o, napuputol yung ano. Ayun o. Oh. Grabe naman yan. Ayun o. Oh. Ayos ba? Maganda ba?
Ayaw pang mag-release doon.
Ayun o. Ayun o. Baka maano oh. Laki. Tignan mo yung ano, yung bunganga. Uy. Wow. Grabe naman yan, kabsat.
Kulay green. Green at saka pula.
Laki.
Yan. Yan. Bago maiyahon eh. Hawakan ko lang muna. Baka. Oh. Green violet.
Grabe naman.
Pula oh. Ayan oh.
Ay, laki.
Oh. Salamat po.
Ano? Eh, kabsat, oh.
Oh.
Ay, naumulan na.
Naman.
Ay, salamat po, Lord. Salamat po.
Eh, naku.
Ano, ulan.
Malakas na oh.
Ay, papapayong tayo.
Ay, salamat po.
Ano yung papayong natin?
Baka makapwesto ka pa kay Edgar din eh.
Ay, ka, tumabi ka na dito ka, Edgar! Ay, si Ka Edgar.
Wala, umulan na.
Pero, diyan ka na pumisto ka, Edgar. Tiyak ko. Alalapad mga ano, mga nadadaan dyan.
Ayan, maganda oh. Umaraw oh.
Sige!
Dami.
Sige ka, Edgar! At pag pumunta din eh. Eh, Ka Edgar.
Gusto ko rin eh. Ayoko. Dami.
<laughs>
Tanga lang.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Hindi kala ko, di naman.
Eh, pa ako love, natatapakan mo.
Kala ko, di na matatapos eh.
Hindi ko niyo nakita.
Eh, hindi tanaw po.
Ala, hindi ko tanaw rin eh. Hindi ko rin mapuputukan.
Dami. Hinahanap ko yung may 3 kilo na tanaw ko rin. Lulod ang laki.
Oh, hindi nadali.
Baka pupunta yan.
Ah, nadali nila.
Eh, lumalapit yata yun, oh.
Sige, biray mo na. Eh, bumira na. Nadali pala. Oh. Nako! Namumuti eh.
Tumahimik ang hangin eh. Kaya
Oo, maganda. Love, sure ba yan?
Eh, di ko alam.
Ayun, laki oh. Uy, namumuti. Oh, wow.
Ano kaya? Di ko alam.
Maganda ba?
Tama. Sa menu oh.
<laughs>
kalahati yun ah.
Hoy, naku, laki kamsat. Kasama natin si Master Edgar. Oh, ay.
Oh, laki na to.
Laki.
Ang mabigat na to. 1 kilo ng mahigit to.
2 kilo yan. Kapal eh.
Ah. Oh. Yun. Oh, <laughs> taba.
Sana may tauman pala kaya
Oh. Ay, natin mo naman oh. Ayan. Mga 1 kilo't kalahati siguro. Baka ala pa naman 2 kilo to. Oh.
Dali lang, laba. Dali lang. Dali lang. Okay.
Ayan oh.
Galit na galit ang palikpik oh. Uy, kulay violet na naman oh. Mapagkakamala na namang arroyo to.
<laughs> Eh, ano mo mga konti.
Oh.
Magkadikit lang tayo. Huwag masyado sa sarili mo.
Taba. Oh. Oh. Ay, salamat po.
Ay, ayo. Ang laki ng nguso.
Doon lang sa medyo makunat na ano.
Sa bang lugar.
Sa balat.
0.42 kabsat yung kanyang braid. Hello.
Oh, balat lang.
Samba.
Ay, naku. Oh, lakas.
Okay.
Lagay na natin ito baka. Ayan. Ay, ayan. Nakaapat na ba tayo rito?
Laki. Uy! Uy!
Ay, pa lumabas pa.
Uy!
Sino ba? Huli niya, apat.
Apat. Tsaka doon na isa. Nakakaapat na kami rin.
Swerte.
Ito, apat na piraso lang ito.
Mali pala ako. Yeah. Malalaki pala. Yan. At pakabsat kasi yung